May drug addict tayo na presidente, putang inang yan. Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi Mapipilitan ako ngayon magsalita laban.
Mga tao sa gobyerno.
Alam mo, Mr. President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahon na ito. Anak ka ng, bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative? Anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the Constitution right now. The environment in the Philippines seems to be positive, okay. Alam mo, sa umpisa pa lang, nagdududa na ako. Bakit? People's Initiative manggaling sa tao. Alam ninyo, kung magkaletse-letse ang buhay na ito, sabihin ko sa military, sirahan ninyo yung Congress. Sige, pamayad para People's Initiative. What is the motivation? Galing ba sa puso ng tao yung pinipirma niya? Ganun na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo. National government, particularly ang Malacanang. Anong gusto ninyong response? Ni wala kayong mga seminar na ganon na ganon. You never educated the Filipino people. You want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country. Yan ang totoo kasi ginagago ninyo para walang alam ang taong bayan. Hindi katanggap-tanggap yung ginagawa ninyo. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino. Yun ba ang People's Initiative? Di ako papayag ng ganon. Bakit ka mag-People's Change? Ang malas ng Pilipinas, every president, almost all, walang ginagawa kung mag-isip Ang mga putang ina kung paano pahabain ang termino nila. Ang demokrasya may eleksyon. Ang eleksyon is a cleansing process. Sabi ko nga sa iyo, Mr. President, kaibigan kita, pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo. Putang ina ninyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat. By the grace of God, mabalik ako. Milagro lang naman yan, hindi ba yan totoo? Arestuhin ko kayo lahat for the swindling of the Filipino people. You committed fraud. Pinagsayangan ninyo ang pera namin. People's Initiative does not involve buying the vote or the signature of the Filipino. Alam mo bakit diretsahan ako magsalita? Ayaw ko sanang bumalik. Ayaw ko na. Huwag kayong magpaloko. Ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Alam ninyo, may drug addict tayo na presidente, putang inang yan. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa. Mr. President, pinilit ninyo kami. Kayo yung nag-ano, sa Bisaya, kinikitoy mo yung Pilipino. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister at gawin niya itong Bongbong, diyan ka lang, ako ang bahala. Ceremonial president ka na lang. Ako na ang magpatakbo ng bayan sa parliament. Yan ang plano nila. Kalokohan niyang putang ina. Bakit ako makipag-away ng presidente? There is always a time for everything. May panahon na ikaw ay sikat. May panahon ka talagang bababa dyan sa Malacanang. Balang araw, wala na ako sa buhay. You might want to change some provision. Putang ina, huwag kayong maniwala dyan sa mga yawa na yan. Puro kasi Sinungaling ang mga ulol. Ako galit talaga. Bisaya pa, makumutan ko na imong naong. Magharap ka sa akin, ganoon ko yung mukha mo. Kaya sabi ko, by stroke of fate, nabalik ako dyan sa Malacanang. Kayong lahat, gaya ng martial law ng tatay mo, Bongbong, kayong lahat, congressman, nandoon kayo sa Crame. Ipasok kayo ng 2 taon para leksyon ninyo. Ladies and gentlemen, I am very thankful na nandito kayo, mga Tagalog, Bisaya at taga Maynila. Continue to love.